Boom! Siya, it's me, Unicorn Arellano, your one and only B! Ikaw ba ay nag-iisip o gustong magsimula ng business ngayong twenty twenty-four? At ito na nga mga biko, kung mapapanood mo tong video na to, ito na ang sign para umpisahan mo ang business mo ngayong twenty twenty-four! Kaya naman tara, umpisahan na natin! Back! Introducing Wise Cleaner, your best D I Y dishwashing liquid kit. Kaya naman tara, samahan niyo ako. Tuturuan ko yung gumawa ng sarili niyong sabon. At syempre, hindi kayo maguguluhan mga biko dahil meron tong instruction at umpisahan na nga natin. Lagyan ng fourteen liters na tubig ang ating gagamiting timba. At sunod naman ay ibubuhos natin ang pangmalakasan nating S A A Fortified Bubble Booster. Yes mga biko, ayan, ibubuhos nyo lang ng dahan-dahan hanggang maubos yan. At pagkatapos naman yan, eto na ang gagawin mo. Isunod naman ibuhos ang ating surfactant. Gupitin ng maliit sa dulo at ibuhos paikot sa tubig. At pag nabuhos nyo na yan mga biko, ibabad nyo lang ng twenty minutes bago haluin ng mabuti. At pagkatapos nga yan mga biko, ibuhos naman natin ang ating premix bottle na may lamang degreasing agent, pangtanggal ng sebo, may antibacterial at meron na nitong scent na kalamansi scent. O, di ba? Bongga yan at meron din yung colorant color green. At halu-haluin nating maigi at ilagay na nga rin natin o ibuhos natin ang thickener. At habang inahalo to ay bagalan lang hanggang sa matunaw ang ating mga nilagay na sangkap. O, di ba? At pag sigurado ka na ngang tunaw na, pwedeng pwede mo nang ipahinga yan at pwede mo nang isalin sa ating mga bote.
At sa mga gusto mag-umpisa na ng business, don't forget to like and subscribe sa Wise Cleaner na page at pwedeng pwede nyo na rin silang i-message agad-agad. Pwede rin kayong umorder through Shopee. Oh, bongga!